Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan ngayong Abril, susuriin natin ang aklat na sinulat ng isang bantog na Pilipinong manunulat. Siya si Lualhati Bautista. Gapo at isang puting Pilipino sa mundo ng mga Amerikanong kulay brown. Ang buong pamagat ng katahang nobela at higit na kilala sa maikling pamagat na Gapo. Bilang pagtukoy sa Olongapo, isang pook sa Pilipinas. Magandang araw, ako si Sherica Lyn Pancho mula sa A R C Technological Institute Education System Incorporated, ang inyong panauhing tagapagsuri ng akda. Ang istorya ay umiikot sa magkaibigang sina Mike, Modesto, Ali, at Magda, at kung paano sila pinaglaruan ng kapalaran sa Gapo. Nagsimula ang kwento sa Freedom Fag, isang nightclub malapit sa base militar ng mga Amerikano. Doon, kumakanta si Michael Taylor Junior o Mike. Madalas na may temang anti-American ang kanyang mga awitin. Ngunit dahil Tagalog ang wikang kanyang ginagamit, nakikitawa pa ang mga kano na pumupunta doon. Si Magda ay nakilala ng isang kano na nagngangalang Steve Taylor. Ipinakilala niya ito kay Mike at sa laking tuwa niya, naging magkaibigan ang dalawang ito. Si Modesto, na nagtatrabaho sa base, ay madalas na nakakaranas ng pang-aapi at panunukso mula kay Johnson, isang Amerikanong sundalo. Isang araw, hindi na nakayanan ni Modesto ang pangiinsulto at nakipagsagutan na siya. Pinagtulungan siya ng mga sundalo na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Si Ali naman ay naging kasintahan ng isang kano na nagngangalang Richard Holloway. Sa umpisa ay mabuti ang dalawa sa isa't isa. Ngunit hindi pala totoo na mahal ni Richard si Ali. Ninakawan niya at binugbog si Ali, kasabwat si Igna, ang kanyang katulong.
Dahil sa mga nangyari, ay lalong nagalit si Mike sa mga Kano. Pero dahil kay Steve, ay naniwala si Mike na nakatagpo na siya ng isang Kano na hindi tulad ng iba. Lahat ng ito ay nagbago noong nalaman niya na nabuntis nito si Magda. Na hindi na pala nito mahal si Magda at may pamilya ito sa Estados Unidos. Gusto pa nito na ipalaglag ang bata. Nanumbalik sa kanyang mga alaala ang sinapit ng kanyang ina, pati na rin nila Ali at Modesto sa mga Amerikano. Naulit na naman ang mga panlilinlang ng mga sundalong Amerikano kay Magda. Hinampas ni Michael si Steve sa ulo gamit ang kanyang gitara na ikinamatay ni Steve. Nakulong si Mike. Sa huling bahagi ng nobela ay dinalaw ni Magda si Mike sa kulungan. Ipinaalam niya ang pagpapangalan ng anak niya kay Mike. Ang bata ay magiging si Michael Taylor the third. Naghawak ng mahigpit ang kanilang mga kamay sa magkabilang panig ng rehas. Ang nobelang Gapo ay tumatalakay sa mga epekto ng base militar sa Pilipinas sa sosyo-politikal at kultural na buhay ng mga Pilipino, lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Rekomendado sa mga nasa antas ng junior at senior high school na binibigyan ko ng grado na eight over ten. Muli, ako si Sherica Lyn Pancho para sa natatanging edisyon ng Flex A Book ng Quezon Provincial Library.